Boss, ang lalaki ng bunga ng pineapple.
Kakatanim ko pa nga lang nun, may bunga na.
Meron nga, boss. Tara, boss. Puntahan natin, boss. Tara.
Antay ka. Boss, saan ba dong?
Ayun, boss, oh.
Paano ba to? Wala na tayong ulam dong.
Mag-isa lang tayo ng papaya, boss.
Sige, manghingi ka dong.
Sige, boss. Te, pahingi ng papaya.
Kuha ka lang!
Ay, salamat. Nakatakas ako sa dalawa. Nakapagbakasyon din kay Lola. Ay, magandang umaga la.
Oo. Good morning, boss!
Kape, boss. Uwi na lang ko la. Day, pakikuha nga yung saging hinog.
Huwag mo akong sigawan, boss. Ano kala mo sa akin, bingi? Ilang pirasong manggang hinog?
Day, saging. Dami ng puno ng saging nyo, day, no?
Oo nga, boss. Tinanim namin noon.
Kuha ka ng isa, day, panghimagas.
Sige, boss.
Ano yan, day?
Puno ng saging.
Day, bunga!
Dito na ako, boss.
Day, isama mo si Dudong, iligaw mo, ha?
Sige, boss. Saan ba tayo, Dong?
Basta dito lang yung daan, day. Hi, boss.
Day, bakit nandito si Dudong?
Na! Kung hindi tayo kay Dudong, boss, hindi ako nakauwi.